Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September 30, 2023, Sabado. At ngayon po ay ginugunita ang kapistahan ni San Jeronimo, isang pari at pantas ng simbahan. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Propeta Zacarias, chapter 2, verses 5 to 9 and verses 14 to 15. Muli akong tumingin at may nakita akong isang lalaking may dalang panukat. Tinanong ko ito, "Saan kayo pupunta?" "Susukatin ko ang luwang at haba ng Jerusalem," sagot niya. Walang ano-ano, lumakad ang anghel na kausap ko at sinalubong siya ng isa pang anghel. Sinabi nito sa kanya, "Dali ka, sabihin mo sa binatang may dalang panukat na ang Jerusalem ay titirhan ng maraming tao at hayop. Hindi na ito papadiran pagkat ang Panginoon ang magiging bakod na apoy ng Jerusalem at ang kaningningan niya'y lulukob sa buong lungsod." Sinabi pa ng Panginoon, "Umawit ka sa kagalakan, bayan ng Sion, pagkat maninirahan na ako sa piling mo. Sa araw na yaon, maraming bansa ang sama-samang magpupuri sa Panginoon at pasasakop sa Kanya." Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Magtatapos na naman po ang ating linggo sa ika-25 linggo ng karaniwang panahon. At muli po, maraming salamat po sa inyong mga pagbati, sa inyong mga panalangin at mga regalo na rin po na inyong ipinadala para po sa aking anibersaryo ng pagkapari na 11 years na po na punong-puno ng biyaya at awa, at patuloy ako nagiging pari dahil sa awa at grasya ng Diyos. Kaya maraming maraming salamat po. Sa ating pong unang pagbasa ay narinig natin ang pahayag mula sa aklat ni Propeta Zacarias. So, marami pong pangalang Zacarias tayong mababasa sa Biblia, lalo tigit sa Lumang Tipan. No, at huwag tayong malilito na si Zacarias, hindi po ito yung asawa ni Elizabeth na ama ni San Juan Bautista.
Dito po ay pinakita kay Propeta Zacarias, no, sa kanya pong mapangitain na mayroong anghel na sumusukat, no, sa templo ng Jerusalem. At sinabi nga dito na hindi na ito babakuran dahil ang Panginoon ang maninirahan dito. At ito yung nga ay tinatawag na banal na lungsod. Kaya po kung magpasa hanggang ngayon po, no, kung kayo ay magkakaroon ng pagkakataon na makadalaw sa Israel, no, doon po kung saan naroon din ang templo, no, ng Jerusalem, ay talagang napakahalaga po nito para sa mga Hudyo at maging sa mga ibang relihiyon na naroroon na talagang pinagsisikapan nila, no, na madama at makapunta lagi sa kahit sa pader man lang, no, ng templo ay magawa nila ang pagdarasal, pagpupuri at pagpasasalamat sa Panginoon. Siyempre, kasama na po yung pag pumupunta sila sa templo, no, ay paghihingi ng tawad sa mga kasalanan. Kaya ito din po, no, yung pangitain na pinakita kay Propeta Zacarias na maraming tao ang magtitipon-tipon sa templong ito. At doon ay sama-sama silang magpapasalamat at magpupuri sa Diyos. Kaya po nawa, sa panahon natin ito, malaking biyaya na po na maraming simbahan. Tayo bilang mga Katoliko ay maraming simbahan na pwede mo mapuntahan. No? Mayroong mga simbahan na bukas lagi para kung sakaling naghahanap ka ng kanlungan, naghahanap ka na madama ang presensya ng Diyos, ay meron kang mapupuntahan. At syempre, kinakailangan din na ang bawat isa sa atin po ay makatulong, no, tumulong na mapanatili ang kaayusan, ang katahimikan ng isang simbahan. So meron po tayong bahagi na dapat ginagampanan. Hindi tayo pwedeng walang pakialam o kaya ipapaubaya na lang natin sa iba, no? Kasi dapat tayo mismo bilang bahagi ng simbahan, miyembro ng relihiyon, ay kailangan natin nagpapakita po ng pagpapahalaga, no? Sabi nga, ito ay tahanan ng Diyos na dapat ay maging lugar kung saan makakatanggap ang mga tao ng pagmamahal, ng awa at pagpapatawad mula sa Diyos. So, kaya pagsumikapan po natin, no, na pumunta lagi ng simbahan at makibahagi o makiisa tayo sa mga gawain at sa pagpapanatili ng kaayusan, kagandahan at kapayapaan sa loob po ng simbahan. Kaya Sikapin din natin, no, bukas, linggo, na tayo po ay magsama-sama sa loob ng misa, sa pagtitipon natin sa simbahan. Sana po, no, kung kaya na ninyo pumunta ng simbahan, wala nang COVID, wala nang restrictions, ay pumunta po tayo, lalo't baka napakatagal na po ng panahon na hindi po kayo nakakapunta physically sa iyong simbahan. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.